Mga kapuso, isa sa duha ka mga Pinoy seafarer nga ginapangita kasunod sa missile attack sa Yemen, isa ka antikenyo. Pamilya sinay na galaong nga makita pa ang ilahimata. Si Tess Ordales, Nakatuto. Sa nga Balay, sa Barangay Madrangka, sa Rosario no Antique, Antique, nga nagpagabuhi ang pamilya Silvestre. Isa ini sa mga una nga napundar sa si Fader nga si Bobby Silvestre para sa asawa si Pani Joy, nga si Padre Joy, kag ng kagsapito katuig nga nakababayi sa sulod sa si katuig nga pagtrabaho sa international bulk ship ang masadyang nga panimalay na puno subong sang kasubo ging pahibalo ang pamilya nga isa si Bobby sa duha ka mga Pinoy nga pangita matapos sang missile attack nga himo sa mga militante nga Houthi sa Gulf of Aden sa Yemen. Marso sa isang aga ng pagigangot ang kumpanya sa asawa ni Bobby. Nga amo na eh. May natabo sa barak ko. Siyempre, ano eh. ka gidayon eh. ka dayon sa yung mga Dula, hindi, ito na mga ano pa eh, pamatsagan ko ano. Aminado si Mani Joy nga sa masami wala sa signal ang bana, gani naanad na na siya nga tagi kasimana iningin ni mga kontak sa pamilya. Pero nakabatyag na inisang kakulba, bangod halin pa Pebrero 7, wala nakakontak ang bana. Nagapahibalog ni Nisono sa iya kung may delikado sila nga lugar nga malabayan. Pag uh, natabo rin, amo pagkamaan ko kadya, wala agad ako ka ano, kay bago pa lang man nakabalik. Subongadlaw law ng opisyal sa GOA 6, Department of Migrant Workers, subong manang ang tiglawas ang kumpanya sa pamilya. Suno sa asawa na pang retrieval operation base sa ulihing update sa kompanya. Hugot ang paglaom sining sa gihapon makita ng lawas ang banang nga mapinalanggaon mapisan kag madamo pa handom para sa ila kag sa pito pa sini ka mga uton sa sibalo mantike makabalik tanad ang ano eh makita pa naman tanam may mau pa. Plano na kunta ni isang bana siniga maguntat na sa pagsakay sa barko kag magtukod na lang sang negosyo. Ay, plano ra ma bakal kang lupa mga tlam, tamnan bala kagang boarding house. Mensahi sini sa bana. I love you. Nagpaiway na ang mga opisyal sa Ngawa 6 kag DMW nga maghatag sang pahayag sa natabo. Upod kay Marvin Lauderes, Fast or Dallas. One Western Visayas.